Pagdating sa Philippine Basketball Association, ay hindi magkakaroon ng shortage sa talent. Ngunit, sa larangan ng long-range shooting, ilan lamang ang manlalaro ang nag-iwan ng hindi matatawarang marka. Sa videong ito, halina't suriin natin ang mundo ng three-point shooting, at tuklasin ang nangungunang sampung manlalaro ng P B A na gumawa ng history beyond the arc. Pero bago ang lahat ay humihingi ako ng suporta na paki-subscribe ang ating munting channel para maging updated sa ating mga bagong upload. Tara game! Number ten, Mick Pennisi, the big man with range. Ang Filipino-Australian na si Mick Pennisi ay isang stretch center na manggugulat sa kanyang defender with his three-point shooting ability. Dahil sa kanyang height na six foot nine, ay hindi siya typical big man na sa loob lang ng paint nag-ooperate. Magaling siya gumamit ng pick and roll at pick and pop na nagdaragdag ng kakaibang dimensyon sa opensa ng kanyang koponan. Dahil sa kanyang size ay bibihira lang ang big men sa kanyang era ang kayang mag-spread ng depensa with his outside sniping. Tinaguriang Mister Flop dahil sa kanyang late reaction, hindi malilimutan ang trending moves ni Pennisi nang batuhin siya sa ulo ng dating import ng Petron Blaze Boosters na si Will McDonald kung saan nagtrending ito worldwide. Pumasok siya sa P B A noong two thousand at naging direct hire ng Batang Red Bull Energizers. Tumagal ang career ng Phil-Aussie na si Pennisi ng seventeen seasons kung saan nakapaglaro siya ng six hundred sixty-four games sa team na Red Bull, San Miguel, Purefoods, Barako Bull, Phoenix at Global Port. Siya ay five-time P B A champions at two-time P B A All-Star. Nakapagtala siya ng nine hundred fifty-eight three-point field goals made at nag-attempt ng two thousand seven hundred three sa thirty-five percent shooting beyond the arc sa kanyang buong karera sa P B A. Siya ay nagretiro at nagpaalam sa professional basketball noong September two, twenty seventeen. Kasalukuyan siya ay busy sa pag-handle ng kanyang business at paminsan-minsan na makikita sa mga P B A games. Number nine, Alfonso Solis, the Playmaker. Ang tubong Davao City na si Alfonso Solis o mas kilala bilang Al ay isang five foot eleven na point guard na kilala dahil sa kanyang mga pambihirang pagpasa at ang kakayahang lumikha ng magagandang scoring opportunities para sa kanyang mga teammates. Siya ay pumasok sa P B A noong nineteen eighty-seven rookie draft at napili ng Hill Brothers sa first round second overall pick. Isang well-rounded cager, hindi nagtagal ay natutunan ni Solis ang sining ng outside sniping, ang kanyang pinakanakamamatay na sandata na nagbigay sa kanya ng six P B A championships, three times All-Star selection, at two times Mythical First Five selections sa kanyang labing limang taong paglalakbay na nagsusuot ng mga uniforme ng Formula Shell, Purefoods T J Hot Dogs, Swift, Mobiline, at Batang Red Bull Thunder.
Si Alsolis ay nag-iwan ng marka bilang isa sa pinaka-deadliest na three-point gunner sa kanyang tanyag na karera sa P B A. Sa katunayan, si Solis ay nasa kilalang listahan ng mga manlalaro ng P B A na nakagawa ng hindi bababa sa one thousand three-point conversion. Siya ay nagretiro sa professional basketball noong two thousand one. Matapos ang kanyang playing career, siya ay kasalukuyang isang basketball coach at nagsasagawa ng mga basketball clinics. Number eight Arwind Santos Stretch Forward. Ang kwarenta y dos anyos at tubong Angeles City na si Arwind Santos ay isang undersized na power forward na kasalukuyang naglalaro sa Pampanga Giant Lantern sa M P B L. Siya ay nakilala dahil sa kanyang pagiging great defender at shot blocker. Sa opensa naman ay maaasahan din ang six foot four na si Santos, kung saan siya ay nagbibigay ng inside scoring, mid-range game, at ang kakayahang mag-stretch ng floor sa pamamagitan ng kanyang three-point shooting. Pumasok siya sa P B A noong two thousand six rookie draft at na-pick ng Air twenty-one Express sa first round second overall pick. Nakilala sa moniker na Spider-Man, isa sa hindi malilimutan na moves ni Santos ay ang kanyang Spider-Man dunk kung saan itinataas niya ang kanyang dalawang paa sa backboard na kalaunan ay naban sa P B A Games. Hindi makakaila na isa si Santos sa pinakamagaling na player na naglaro sa P B A, dahil sa kanyang mga record na naitala, individual awards at P B A championships. Siya ay may ninth P B A titles, two times Finals M V P, two times Best Player of the Conference, twenty thirteen P B A M V P, twelve times P B A All-Star, two times P B A All-Star M V P, ten times P B A Mythical First Team, two times P B A Second Team, three times P B A Defensive Player of the Year, eight times All-Defensive Team, P B A All-Rookie Team, P B A Order of Merit, P B A Blitz Game M V P, P B A ten thousand Point Club, isa sa P B A forty Greatest Players, at isa sa pinakamagaling na tirador sa three-point land. Kasalukuyan ay nakapaglaro si Santos ng seven hundred thirty P B A games sa seventeen seasons niya sa liga, sa team na Air twenty-one, San Miguel at Northport bago siya lumipat sa M P B L. Siya ay nakapagtala ng one thousand eighty-eight three-point shots made at nag-attempt ng three thousand eight hundred sixty-five sa twenty-eight percent shooting beyond the arc. May chance pa ba makabalik si Spider-Man sa P B A? Sa palagay ko oo, alam naman natin kung paano alagaan ni Arwind ang kanyang katawan, hindi siya injury-prone at model siya ng durability. Kahit sa kanyang advanced age ay makikita sa mga laro na kaya pa niyang makipagsabayan sa mga batang player at mag-perform ng maganda.
Nagustuhan nyo ba ang ganitong content? Abangan na lang po ulit ang next set ng mga players sa ating channel. Ka ba sa mga basketball content? Baka pwedeng pahit ng subscribe button para updated ka sa tuwing may bago tayong upload. Salamat hanggang sa muli.